Yan ang aming lulutuin ngayong aming tanghalian. Mag-ihaw kami ng liempo. Nandito kami sa bahay ni Mother Dear. Ang liempo na aming iihaw. Tinimplahan ko na to. Minarinate ko na ng toyo, oyster sauce, bitchin, asin, paminta, bawang, kalamansi. Yan. Akong mag-iihaw dito kila Mother Dear. Ulam namin ng tanghalian. Mamaya iihaw ko to. I-marinate ko muna ng mga one hour. Dahil sa sobrang hangin, aming tinakpan ng plywood ang aming ihawan. Yan, ang aking pamangkin ang naglalagay ng ihaw. Ako ang nag-marinate. Hmm. Yan. Hayaan mo na, huwag mo lang paypayan para magandang pagkaluto. Hayaan mo muna yan dyan.
Kaya apat na natin ko.
Yan, nag-iihaw kami ng pork chop. Ang aming ulam ng tanghalian.
Alam ko liempo to eh.
Ay, liempo ba yan? <laughs> Oo nga pala, liempo. <laughs> Sorry, boy. <laughs> Ah. Oh, ayan na, ang aking pamangkin ang nagpapaypay at nag-iihaw sa aking
Saka hindi magastos sa ano, hindi magastos sa tubig.
inano, tinimpla. Hmm. Yan ang aming ulam ng tanghalian. Nandoon pa ang aking kapatid na panganay at saka si Ronaldinho bumili pa ng talong para iihaw. Ayan ang partner. Ay, Diyos ko, ang lakas ng hangin. Nandito kami kila Mother Dear. Yan. Ayos lang, boy. Nausukan ka na, boy.
Oo lang.
Ayan na. Muusok na ang aming inihaw. Binaliktad na ba ito ni Boy Boy?
Oo.
Yan. Mm, masarap ang aming kainan nito. Sama-sama na naman kami ng aking mga pamangkin at ng aking Mother Dear.
Yan, wala pa ang dalawa. Si Naldi at saka si Timaya. Liempo, patapos na. Kain na kami. Gutom na daw siya. Yan o. Oh. Mm, say hi.
Wala, wala po.
Yan. No, ilagay ko muna to doon sa misa.
Kita, tawagin na lang kita pag ano.
Oh, sige. Nay! Bukas.
Ay, ikaw na magdala.
Mm. Yan.
Yung patinakpan.
Ay, mga nakalimutan ko takpan, inilagay ko lang sa misa. Yan. Wala pa ang aming aking Ate Maya at saka si Ronaldinho. Maluluto na lang yung ibang liempo eh. Wala pa sila. Yung aming talong na iihaw, wala pa. Gutom na yung aming taga-ihaw. Liempo na inihaw, hihiwain ko pa ito. Yan. Nasaan yung sangkalan? Yan.
Yan na nga. Ayan na. Sabi nga niya, ulan, umulan na.